Mayong hapon mga kalods, mayong hapon. So pahuway sa pahuway na lagom mga tao mga kalods. Mululi na. So baktas kalayo kay baktasanan. Daghan man ni ispat-ispatan at pa nato ning dalana mga kalods kay dagko og bangag. So ay hinay naglakaw ang lagom mga tao. So anata sa kuan mga kalods, gisulod na nato ning mga dalan nga nasa tunga mga kalods kay ang mga main road human na nato og repair. So diri na po ta pasulod ani mga kalods. Ah, ispat-ispatan gyud pambuhatan na siya og kanang sa tuwa drainage kanal para ang diha mag-agi ang tubig. Ah, wala man ni siya mga kalods. So siyempre baktas na lagaw mga tao, layo kay balaktas sa kilometro baktason sa lagaw mga tao. Wee! Mayong hapon, mayong hapon, laban lang, video-video lang ang lagaw mga tao ni. Basi di kaloyan. Ah, mga kalods, mao na akong area diri mga kalods oh. So dagko kay bangag gyud. Grabe bangag oh, tawa. Tawan dalan mga kalods. Oh. Dagkog bangag. Oo. Ani atong pangreperon nga dalan mga kalods. Grabe gyud. Uy, taas-taas pa din yung dalan oh. Hmm, dagko kay bangag no. Mga kalods. Ah. Pakita gyud nila kung mataw. Di man gyud ni silbi di yung pakita sa video nila kung mataw kay mao ni starring. Ah, mga kalods oh. So lapos ni dire. Oh, stamping gyud ni sa una dire oh. Oh. Lapos pa ni bikas dito block sambilan mga kalods. Oh, main road. Mao ni ako ang pang repair main road dito oh. So basta dire mga kalods. Baktas yung lagong mga tao. Abot ang ginawa sa lagong mga tao. <laughs> Wala ni sa block tujuh na siya mga kalods. Block seven. Okay day oh. Ang gi-repair sa lagong mga tao sige gian ulan wa man unsa day. Hmm. Ox na ox kaayo bay. Ah, okay ra man day oh. Okay ra. Hmm. Sa dire giagian og basa. Hmm. Oh, clouds. Mao ni ang dalan nga gi-repair sa lagong mga tao, giagian bisig kusog ulan pero awa gi sila nakawan mga kalods, siguro ang bangag-bangag gamay mga kalods. Ra mga kalods di ra. Huhuhuy. Di mo silbi nga di gyud magpakita ning lagong mga tao. <laughs> Ha? So laban lang yung tani mga kalods, video-video, wa ni kinabuhi aning lahing lugar mga kalods. Ha? So laban lang, laban. So thank you, thank you sa inyong mga kalods ha. Thank you very much.
Aming dalan gi-repair sa lagom nga tawo. Di kaagi ang kuan diri mga kalods ang harvesting, pero karon na tawhay-tawhay na ilang pag-agi. Mga lubong sila diri pero karon dili na.